Sa bawat tahanan, may kwento ng pakikibaka. Mga kwento ng hirap, pag-asa, lakas ng loob, at determinasyon sa buhay. At hindi hadlang ang kapansanan para sa taong nais magpatuloy na umahon. Saksi sina Gerald, Ray, Arthur, Nieves at Elisa na hindi kailangang tumakbo para makamit ang tagumpay. Ang tatlumpu't pitong taong gulang na si Gerald Bilaos na mula sa Barangay Tuba, Kakay, Albay. Normal pinanganak at walang diferensya sa paglalakad. Ang maliksi at puno ng buhay na si Gerald, bigla na lang nagising isang umaga na masakit at hindi na mailakad ang paa. Noong taong twenty sixteen, sa hindi malaman na sakit, pinutol ang kanang paa ni Gerald. At makalipas lamang ang tatlong taon, ang kaliwang paa naman niya ang tinanggal.
Nagkataon, eh, nagkasakit, eh, yung paa ko nun, di na makagalaw eh. Eh, wala. Parang ano na siya, parang na blood clots, di na nag-circular yung dugo, pinagpa-hospital na. Eh, yung ano na ng doktor, putulan na daw. Eh, ayaw ko pa, tapos hanggang tumagal pa ng mga buwan, ayaw ko pa din. Hanggang nag-anim na buwan ata yun, yung unang putol ng paa ko. Tapos nung ano na, dire-diretso, wala na, no choice, putol na talaga. Kasi infection na eh. At kailangan ng putulin.
Sa kabila ng kapansanan, kinakaya ni Gerald ang mga simpleng gawaing bahay upang makatulong sa kanyang pamilya. Patunay na ang kakayahan ay hindi nasusukat sa paa, kundi sa puso.
Hindi naman ako ano, alagay na masyado ng magulang. Kasi kaya ko pa naman eh. Nakakapag ano pa nga ako sa ibang ano, barangay. Kasi parang ini-enjoy na lang buhay habang nabubuhay.
Ay, oo.
Ganun lang. Tang- tanggap na tanggap na kasi wala naman magagawa ganito na eh.
Niyo.
Eh, pa, ano ba magagawa? Kaysa pag-iisipin mo, ma-stress ka o kahit ano naman maiisip mo kung ano-ano. Ano na lang, i-enjoy na lang ang buhay. Eh, siyempre, gan- eto na to eh.
Wala na, wala nang magagawa eh. Para naman sa mga katulad kong may mga kapansanan, enjoy nyo lang ang buhay. Huwag nyo masyadong isipin yung mga ganito, porket ganito na tayo. Isipin nyo wala na tayong mga halaga sa, enjoy na lang. Kung anong, ano, ganito na tayo, binigay sa atin ng Panginoon ganito. Keep on smiling lang. Eh, kung ayaw mo sumaya, eh di magpasaya. Ganun lang yun.
Sa bayan ng Bacacay, Albay, nakilala namin ang tatlumpung taong gulang na si Ray Bernal. Masipag at madiskarte sa buhay kung siya ay ilarawan ng kanyang pamilya. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, isang araw, nagbago ang lahat matapos operahan si Ray dahil sa sakit na aneurysm.
Uh, actually, three times na din siyang inatake. Uh, simula pa nung two years ago, nagka-Bell's palsy siya. Siguro sa stress din, and then pagod sa trabaho, and then parang history din namin. Uh, yan, si Ray is uh, very uh, adventurous, nature-friendly, palakaibigan, ang daming activity sa buhay. Yung parang wala lang, uh, hindi mo makikita sa kanya na meron palang siyang uh, nararamdaman na sakit. To be honest ngayon, uh, wala kami pang ano, uh, talagang chair para sa kanya. Naghiram lang kami sa barangay ng temporary plastic chair na para mapaupo lang siya para maligo.
Malaking tulong po ba sa inyo yung wheelchair po para dito sa kapatid niyo po?
Mm. Okay, okay. Malaking tulong yun kasi um, gusto na din niya ng lumabas and then makita yung parang outside world kasi almost wa- uh, one and a half months siya sa hospital, halos nakikita lang ilaw, wall. Uh, sa Ako Bicol po, kung if ever man pong mapagbigyan yung request po namin para sa kapatid ko po na si Ray, na sana po ay mabigyan niyo kami ng wheelchair na papanggamit namin sa kanya sa pang-araw-araw.
Sa kabila ng pagkakahiga, nananatiling nakatayo ang kanyang pangarap na balang araw, siya ay muling makabangon at makalakad.
Dating driver ng truck si Arthur Lim. Apatnapu't siyam na taong gulang na mula sa Barangay Fidel Sortida, Santo Domingo, Albay. Pero natigil ang pagmamaneho dahil sa stroke. At ngayon, hirap na siyang maglakad.
Ah, last May, no? Oh. Pagkatapos ng eleksyon, yan. Kakain, tulog, kain, ganyan. Tapos inatake ko. Hindi ko nga alam magkakaito. Nakakalakad naman pero pilay. Sabi nila makaka-recover daw. E di, tsaka lang. Yung wheelchair na hinihingi namin, makakatulong lang.
Hirap man siyang bumangon at makapagsalita, hindi umano siya nawawala ng pag-asa. Dahil sa kabila man ng kanyang sitwasyon, ngayon patuloy umano ang takbo ng kanyang buhay. Mahigit dalawang buwan nang hindi nakakalabas ng bahay ang pitumpu't pitong taong gulang na si Nanay Nieves Rodriguez na mula sa Barangay San Andres, Santo Domingo, Albay dahil sa stroke. Walo ang anak ni Nanay Nieves at hindi umano nila inakala na magiging bedridden ng masipag at malakas nilang ina dahil sa sakit.
Ngayon lang po yan nagsimula na na-stroke po siya. Dati po ano, yung mata niya muna nag ano, na walan na wala ng paningin ng konti. Tapos tapos yung sumunod naman na humina yung ano, yung tuhod niya. Kaya po pala yun na-stroke. Pahina ng pahina na nga eh.
At sa kabila ng sitwasyon ni Nanay Nieves, buong puso ang pag-aaruga at pagmamahal sa kanya ng kanyang walong mga anak. Sa isang tahimik na isla sa Bacacay, Albay, nakatira ang walumpu't tatlong taong gulang na si Elisa Barcelona.
Pero sa gitna man ng magandang tanawin, hindi niya ito malinaw na nakikita dahil sa sakit na katarata. At ngayon, isa na rin siyang stroke patient, dahilan ng hindi niya maayos na paglalakad.
Oo nga, dati dahil na ako ito nagkamaan, pero nakakalakaw pa ako.
Mm.
Mala iyan nga ning halap sa kwarto.
Mm.
Dahil kakabisado ko ang kuyan me.
Mm.
Nagkakapot sana ako sa mga ano, nakakajampa ako sa C R. Minsan nga na ang pagkarigos ko, nakakalaba pa ako ang hinuba ko. Ngunya napaka ataking ito sa ko. Nagluya na so paglakaw ko dahil na ako nakakalakaw na magsulo.
At sa bawat pagsikat ng araw sa dalampasigan, dala nito ay lakas at pag-asa para sa kanya, na muli niyang makita ang kagandahan ng mundo at makapaglakad muli at maramdaman ang alon ng dagat. Limang tao na naglakbay sa magkaibang landas, ngunit iisa ang direksyon. Limang humihingi ng tulong, simpleng tulong, upang muling makagalaw, makakita, at makasabay sa ikot ng mundo. At sa kabila ng kanilang iba't ibang kalagayan, pare-pareho na nais makabangon at muling makausad. Isang patunay na hindi kailangan tumakbo para maabot ang layunin sa buhay.